Hello guys! Kamusta po? Umakyat ako saglit kasi mag ah, ano ako maglalaba. Maglalaba ako guys, saglit. Nagkuha ako sa baba ng isang takal na sabon. Eto. Galing ako sa baba guys kasi nagluto ako, hindi pa tapos. Nag-akyat lang ako kasi maglalaba ako. Tapos hayaan ko lang yan dito. Kasi ang dami kong labahin. To the max. Tapos tingnan nyo naman guys. Tapos, ang dami ko ditong labahin. Kagabi pa sana ako maglaba kaso wala nga pala akong sabon. Nakalimutan ko magdala ng sabon. Kaya, laba muna tayo. Sinusunod lang namin yung labahin namin para may susuotin din kami kasi di naman masyado kadamihan yung mga labahin namin, ay yung mga damit namin, mga like uniform. Tapos kailangan talaga namin maglaba agad kasi matuyo, matagal siya matuyo kasi taglamig na nga dito. Taglamig na. Kaya kailangan na siya. Ang dami kong mga ano, mga labahin. Ayan, isang ganito, labahin. Ganito. <laughs> Ay, nako guys. Pagod. Ayan. Ayan, ibuhos natin siya sa washing. Ayan, ayan. Andar tayo ng tubig. Ayan. Kailangan siya guys matuyo para may susuotin agad tayo. Ganyan. Tapos, kaga, kag, kagasi, kagabi kasi may naglaba, kaya hindi din ako nakapaglaba. So, schedule, schedule din kung sino. Magtatanungan yan kung ano, sino maglalaba kasi may maglalaba ganito, ganyan. Kaya sabi ko, sige, bukas na lang ako para at least. Alam nyo guys, dito, yung taas namin, sobrang taas, nasa taas yung kwarto namin. Kaya, ang hirap na kung in case na kailangan mo ng bathroom or mag-C R ka, kailangan mo pa tatakbo-takbo dito para lang kapag C R. Kasi wala kaming C R sa baba. Sa mga katulong dito, wala kami. Kaya, kailangan namin talagang tumakbo dito para kung need namin mag-C R, need namin kung may, may masakit yung halimbawa, masakit yung tiyan namin, nandito yung gamot namin.
Para kumuha. Tapos bilis na din naman yan bababa para lang continue na naman yung trabaho sa taas. Ngayon nagluluto ako dun, hindi pa, hindi pa ano. Kasi yung amo namin may pinapagawa sa labas, kaya nilulutuan din namin, nilulutuan ko din siya ng, sila ng mga pagkain nila, pang ano, pang lunch nila. May pasok kasi kaya maaga din kami naggising guys. Kasi syempre pag yung mga anak ng amo namin, may mga anak din, pagdating yan kakain. Kaya to the max ng luto, to, to the max yung mag-prepare ng ganito, ganyan. Para na pagdating nila, ready to eat na. Kaya ngayon ako, maglalaba lang ako pagkatapos ng maglaba. Hayaan ko lang yan. Kaso hindi naman kasi guys automat, automatic yung washing machine namin. Hindi automatic. Kaya ang hirap, kailangan mo talaga bigyan siya ng time. Aakyat ka, i-drain mo, tapos ulit naman, magpa-open ka ng tubig para, para i-washing mo na naman siya ulit. Tapos baba naman ako. Kaya ang hirap. Kasi hindi siya automatic yung washing na. Kaya talagang bigyan siya minsan. Yung ginagawa namin ng kasama ko, kung sino, sino ang aakyat, pwede na, nakikisuyo na lang, sige, pwede ipa-drain para mabilis ma, para pagbaba mo, mabilis siya matapos, ganyan. Pag may time na naman kami, guys, dali-dali naman kami dito akyat para isampay. Ganun yung ginagawa namin para hindi kami maano sa time. Kasi minsan pagod na, ganyan, ganito. Ay, sige lang guys, laban lang para sa pamilya. Kaya guys, sana please subscribe nyo naman yung channel ko. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Kaya, thank you guys! Mwah. God bless you po sa lahat.